Hi guys! It's another vlog na naman tayo! So for today's video guys, may isang daan pala ako. So bibili pala ako ng ulam sa labas. Bali, bibili ako ng ulam na fried chicken. Pero hindi siya buo guys ha. Parts lang. <laughs> Hi! Oh. <laughs> So after that guys is lumabas na ako. Ayan, di ba? Walang katao-tao yung daan namin. Pag dyan, dyan na sa ano, marami na yung tao. So, ayan. So, naghihintay na pala ako dyan ng masakyan, guys. At yan pala is yan ang sasakyan ko. Bali, motorela. So, motor. At after that, <laughs> kaya ako sumakay, guys, medyo malayo-malayo talaga siya sa amin. Kaya naman siyang lakarin, pero matagalan ako. Tsaka, may naghihintay na sa akin na kumakain. Yung dalawang chikiting. Yung dalawang chikiting. <laughs> Yung isang chikiting ko at isa yung ano, at isa si Busing. At ayan, yan pala yung simbahan namin guys. So after yan sa simbahan, medyo malapit-malapit na din yan. Malapit na rin akong dumating dyan. So ayan. At ako na'y bababa. At yan pala guys, yung uh, pintura na green. Dyan ako bibili. O, diba? Dyan ako bibili guys. Bali nakita ko lang to siya guys na medyo malalaki yung mga chicken nila. So hindi siya malaki sa breeding kasi nakabili na ako dito one time. Malaki talaga yung chicken. So yung price pala nito guys is forty pesos ang isa. So ayan, nagpa, nagpakuha na ako ni ate at sabi ko kay ate yung thigh parts kasi yun talaga yung gusto namin, mga thigh parts. So dalawa lang pala binili ko dyan guys kasi forty yung isa. So mag, ano kami, para eighty. May sukli pa akong twenty pesos. So pamasahe ko na yan dahil cheese yung pamasahe ko. So ayan. Ayan guys. At pagkatapos kong bumili, so syempre naghanap ako ng masasakyan. So yung nakita ko palang sasakyan guys, wala yung motorela. So yung nakita kong sasakyan is yung tricycle. Pwede naman kang mag-tricycle dito. So same pa rin ang pamasahe nila, ten pesos pa rin yung isang tao. At ayan, nakasakay na ako. O diba, medyo malayo-malayo talaga sa amin guys. So after ko pala guys is dumaan pala ako dito sa tindahan namin. So bumili ko ng ice. O diba? At syempre, uuwi na ako. At ayan, bit-bit ko na yung fried chicken at yung ice. So after nun guys, hindi ko na nabidyohan kung uh, nag-prepare na ako kasi itong makulit na to, gusto nang kumain ng chicken. O diba? O diba? <laughs> May patingin-tingin talaga siya sa camera dyan guys. O, diba? Ang saya. Diyan pala kami sa kwarto kumakain. At may pababay pa yung bulilit na yan. O, diba? Ang saya-saya niya. <laughs> <laughs> Ang cute talaga ng anak ko. And that's all guys. Kakain muna kami. Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye na.